Distansya muna. Sino? Sino di distansya? Kayo po, dito sa ginagawang uh, investigasyon sa Bakit? Sino. Meron ba, akong, meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies? Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung naandun. Siyempre, may kukunik-kunik na po Eh, kung ganyan kayong mag- uh, kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga. Eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina, kung, eh, kung naiintindihan ninyo, eh. Kaya nga po, nagtatanong din kami, delikadesa din yung binabanggit namin. Hindi, In Ito, pinahusap. Ano ba tayo gano'n? wala akong koneksyon doon. Ang asawa ko, independent. Yung nga po, asawa niyo yun, eh. Oh, eh, nakikipag-debate ka pa sa akin eh. Akala ko ba, ano ka, magtatanong ka lang? <laughs> Nagtatanong din po kami, pero ipupoint, ko, ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito. Sinasabi mo kasi delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh, naintindihan mo yun? Sige sir, salamat na lang po. Tanga. Oh, inabot ko pa yun, Sen. Dalawag mo kami rito tanga. Gagani ka yun dito, akala-akala nyo. Kami mas... Makakakasama sa mga naloloko nyo nagugulat 'yo? Tanga.